Ulit tayo sa ano, sa isang spot natin. Pasyalan natin yung mga namamantin. Medyo tanghali na tayo, mainit na po eh. Ayan po si Boko. Alam mo yung aas. <laughs> Ingat po tayo guys. Medyo masukal dito mamaya, makadali tayo ng alupong eh. Ayun guys, yung namamantin dun. Yung po yung papasyalan natin.
Yan, bibili yun. Hindi mo tali sa kangkong.
So guys, nandito na tayo guys oh.
Tali mo sa kangkong yun.
Ito na yung huli oh.
Dami.
Dami oh. Tagalog.
Hindi pare, tali mo din.
Nasa loob ng arroyo.
Nakakaulam tayo.
Sa kangkong na lang.
Sa kangkong.
Ano, lakad na ako.
Huwag ka nalakad yun.
Huwag mo na lumakad.
Bubulubogin natin yung loob ng kangkong. Tali mo sa isang kangkong yan. Bubulubog.
Tali mo muna dyan, bulabugin.
Maganda na rin pala yung huli niya eh.
Ayan si Boss Jun.
Ah.
Dapat pala pagawa tayo ng ano, ng singko mata.
Arkila lang. Batang pagawa pag ano. Mahal. Abuti 5,000. Ang mahal material.
Eh, dito sa kaibigan nito ano lang. Mga 2,000.
Ay, gumagawa.
Oo.
Mga 2,500 ba oh.
Ay, baka maiksi.
Mahaba.
Ayan guys, nabubalabog sila ng ano, sa kangkungan.
Bulabog kami ng kangkong para yung isda dito tumakbo sa may lambat.
Para yung isda, pagkabulabog, dito magtatakbuhan yan guys oh. Ayan isang tropa natin. Sa kabila. Ito sila. Gandong guys oh. <clears throat> Dito naman tayo sa iba. Bali guys, yung ginagawa nila, binubulabog nila yung kangkong para yung isda pumunta rito. Pumunta dyan oh. Kasi andyan ako umangin natin yung pante. Yung kitid ba? Ayun ang tropa oh. Bubulabog. Medyo mataas ng araw ngayon guys eh. Mainit na. Kaya cover tayo ng mukha. Ay si Aring araw. Tirik na tirik na yung araw. Init. Pero ayun sila. Ayun sila guys oh. Bulabog na bulabog na yan guys ha.
Yung ilalim, yung nagbubura.
Init.
Ganda.
Ayun guys, sayang di nakakuha na yung ano, tumalan, laki ng isda.
Huli.
Eh puta ragis ka.
Madbok.
Sa akin na tumatatakip, di pa lang gaan nakalak.
Ayun guys, hinihila na yung kitid.
Ganito rin.
Mangingi ka na lang kay Tito Sunny, maraming takip doon. Maraming ganyan.
Ayun guys, paikot na na.
Ikot-ikot lang yun dyan. Kaya lulundag yun pag maluwag na ganyan.
Para meron na. Sabi, pag nasasad natin pag ano, pag tilapia pa na sa dulo.
Oh, pag gano'n. Para mas masasal sa atin kailan pa.
Kulong na kulong na isda niyan guys oh.
Tapos naman ni Batya.
Ano ba siya?
Ang laki ng tumalon ng isda kanina, sayang di nakuhanan.
Sana may.
Isa, ano mo?
Andun yung batya oh.
Ano mo na?
Ang batang magano.
Ayun guys oh.
Tangina na, ala.
Nasa mo kapain.
<laughs>
Hindi na huli.
Pare, gumanong ka.
Para corner na dyan oh.
Ikot ka pare.
Eh, sasahid na.
Ay, dalawang lang, ba't magkatabi? Nakatalo na isa.
Lakas tumalon ng isda na yun.
Di pare, ano mo? Dikit mo na. Yan lang ito gilid niya.
Ayun guys, paikot na siya.
Tama, ano natin?
Oo, kumain na.
Hindi. Wala na.
Kunin mo dyan.
Dali may dalawang ano.
Ayun guys oh, nahuli isa.
Marami yan.
Tilapia. Buena mano.
One down.
Ay, pa sa kabila.
Magawa ka na pare, 5.
Ito pa isa guys oh.
Dapat ko lang pala pa arroyo. Malaki eh.
Wala lang batya. Wala lang batya.
Malaki arroyo eh. Yeah. Tigas kasi lupa.
May lungga pa rito. Lalim ng lungga oh.
Doon masarap na may malalim doon.
Saan?
Doon sa kabila na yun, malalim.
Mabura ko yun. May mabura kayo.
Mainit na eh. Yun nga isda, nandun.
Oo.
Sa maburak.
Hindi lang ba? Nandaan lang.
Ihila ko.
Oo.
Dikit nyo na kagad, matigas yung lupa.
Huwag abot.
Ayun guys, mukhang may nahuli si Rod.
Ayun po, ang laki ng arroyo.
Okay.
Malaki arroyo.
Ayun, tumatalon din guys oh.
Kaya yan, pag napanik yan.
Umiangat. Ayun, bawo na, ano rin.
Doon ka kasi sa labas mag-umpisa, wag mong pag-aangat.
Ay, lambat.
Kanya-kanyang galing lang, ayan.
Kanina, dahil ko pang nahuli kanina, yung kinapaan niya. Gasak na gasak yung lambat.
Yung matanda lang dyan eh. Huwag kang pumasok dyan sa loob. Tatapa kami lambat. Puro sila sa labas.
Ayun guys, oh.
Plak, plak.
Pareho, baka makawala.
Ayan po.
Pero eh, tunay nga.
Pag may camera po, hindi po niya nabibitawan.
Lapad.
<laughs>
Kita lang po kanina, lahat ng nadampot, nakakawala.
Nagagasak na yung lambat.
Sayang. Pwede lagyan tubig ito, mabibiyay.
Ayun guys, ang laki.
Kaso lang, wala na.
Gasak na gasak na yung lambat.
Laki oh.
Ayun guys, oh.
<laughs> Ayun po, malaki yun. Ayun o, yun.
Alas 4 na pala kaya doon.
Ha? Ilan? Ngayon pa lang.
Kanina, alas 4, usapan.
Pumana ka na naman. Filipino time. Ah. Bumalik na lang puli ako. Bumalik lang ako eh.
Ah, bumalik ka lang.
May miss call ka.
Oh, nakapunta na ako.
4:51, ano, may miss call ka.
Ako, pare.
Oh, aroy. Yo.
Puro Tagalog oh. Galing.
Ayun guys.
Oo, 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 oo.
Ah.
<laughs> Nawala na nga.
Uy!
Buti nakasabit pa, kung hindi.
Ika,
<laughs>
Humihingi po siya ng help.
Ayun pa guys, oh.
Asa kayo malaki na yun?
Andiyan lang yun.
Malaki.
Arroyo.
Arroyo. Isang katutak.
Mga batya, mga tali.
Kakatibag ng arroyo din eh.
Plapla, hindi la alam kung Tagalog o ano.
Arroyo, laki.
<laughs>
Diyos ko po.
Pero laki oh.
Lapad.
Lapad ah.
Pwede ng ihaw yan.
Oh.
Pre. Tanggal lang.
Peter.
Ego.
Nakaahon na ba kayo? Hindi ba?
Hindi, siya po ang umahon. Medyo nagbenta nga po doon.
Hmm. Eh, pangatlong bagsak pa lang rin.
Mm.
Hindi, yung unang bagsak, binaba na ron.
Oo, ang dami.
Gugutom kayo mamaya, magnanakaw lang sinaing doon. Kain tayo. Pre.
Okay, ito.
Hindi, hagis sa Tagalog.
Eh, kung nakasagad doon sa pilapil, dahil natin hulihin. May kangkong.
Guys, laki oh.
Ano ba?
Ang ano? Yan yata yun. Wala.
Nakataas na rin.
Ano ba? Bibitawan ko ba?
Yo.
Oo. Oh. Saan ba?
Yeah.
Nagkapana po guys.
Yeah. Oh, ito na.
Nadali pa yung Taiwan.
<laughs>
<laughs> Sabi na.
<laughs> Yan yung tumalong kanina guys oh.
Sa palagay kay bote na naman katapat nito.
Oh. Mamaya, pagka nakabonda rin na.